Ang Noli Me Tangere na sinulat ni Doctor Jose Rizal ay isa na sa mga pinakapopular at immortal na nobela sa Pilipinas. Katunayan, itinuturo ito sa mga mataas na paaralan sa buong bansa sa halos mga dekada ng henerasyon na nagdaan, subalit dahilan sa kalakaran na ito ay paikliin at ituro na nakabase lamang sa pagbubuod. Nawala ang tunay na substansya nito, at sa ganito ay hindi sinasadya na hindi na maipaliwanag ang mga kaligirang pangkasaysayan at mga simbolismo ng mga kaisipan na nais ipakita ni Rizal sa kanyang mga mambabasa. Sa pamamagitan po ng aming ginawang pananaliksik, atin pong uunawain ang mga nilalaman ng bawat mga kaisipan ni Rizal sa nobela. Kaya inaanyayahan po namin kayo na subaybayan po ninyo kami sa aming ginagawang pagsasaliksik sa mga kahulugan ng nilalaman ng Noli Me Tangere.
Magandang araw pong muli sa inyo, na patuloy na sumusubaybay sa educational video na ito na nagpapaliwanag sa mga lihim na simbolismo at kaisipan ni Rizal sa kanyang nobelang Noli Me Tangere. Sa pagkakataon pong ito ay ating tatalakayin ang mga kahulugan ng usapan at mga simbolismo na ginamit ni Rizal sa usapan ng mga piling panauhin sa nobela. Kaya simulan na po natin ang ating talakayan.
Simbolikal ang paglalagay ni Rizal ng dalawang dayuhan na pagaganapin niya sa pagtitipon na ito. Ang pagkainip nila ay itinulad sa pasahero ng bapor. Sa pag-aaral sa mga simbolong ginamit ni Rizal ukol sa bapor at bangka ay mapapansin na ang tinutukoy ni Rizal sa mga salitang ito ay ang bayan. Makikita ito sa simbolismo sa naganap na pag-uusap sa pagitan nina Ibarra at Elias Salawa na matatagpuan sa Kabanata forty-nine. Ang dalawang dayuhan na ito ay hindi magtatagal sa Pilipinas, mga naiinip na pasahero sa bapor, at may pagnanasa na makauwi sa kanilang bayan na siyang kalagayan ng karamihan ng mga naninirahang Espanyol sa Pilipinas. Mauunawaan na hindi maaasahan na ang mga panandaliang pasahero ay magsasagawa ng malaking pagmamalasakit para sa isang bapor bayan na pansamantala lamang niyang tutuluyan. Ang lamesa ay simbolismo ng kapangyarihan at mga benepisyo na kanilang natatamo mula rito. Maliit lamang ang mesa, dahilan sa mga lokal na posisyon lamang sila nakapwesto.
Tinutukoy si Fernando Alvarez de Toledo, ikatlong duke ng Alva, fifteen oh seven hanggang fifteen eighty-two, general ng Espanya at nakilala sa kasaysayan sa labis na kalupitan laban sa mga rebolusyonario sa the Netherlands. Noong italaga siya roon bilang gobernador-general, fifteen sixty-seven hanggang fifteen seventy-three. Sa kanyang pamumuno sa nasabing bansa ay kanyang ipinapatay ang labing walong libong Dutch, ngunit sa huli ay natalo siya ng mga rebolusyonaryong Dutch. Sa kapanahunan ng mga Espanyol sa Pilipinas, ang kanyang pangalan ay ginamit bilang panakot sa mga bata. Naiwan sa talaan ng promosyon mapapansin ang paglikha ni Rizal sa kanyang tauhan na si Teniente Guevara. Matandang Tinyente. Ang ranggong Tinyente ay malimit na nakalaan sa mga batang opisyal ng hukbong sandatahan ng anumang bansa. Ang pananatili ni Teniente Guevara sa nasabing ranggo sa kabila ng kanyang katandaan ay isang paglalarawan ni Rizal na ito ay naiwan sa talaan ng promosyon ng kolonyal na constabularia na ang maaring isa sa mga dahilan sa kabila ng pagiging Espanyol nito ay hindi siya kabilang sa pangkat ng mga Peninsulares. Ipinakilala ang batang Dominicano sa satirikong paraan bright person na katulad ng kanyang salamin na may kulob, rim, na ginto. Ibig sabihin, ang maningning na isipan ng pari ay hindi ang kaningningan na taglay ng taong may mataas na katalinuhan, kundi ang pagtataglay ng tusong kaisipan lalo na sa bagay maaring pagmula ng salapi, salamin na may kulob ng ginto. Pasimula lamang ito ng paggamit ni Rizal ng mga hindi simalado ngunit napakamapang insultong paraan ng pagpapakilala sa paring ito. Nangangahulugan na maagang natuto si Padre Sibyla sa kanyang gawain bilang isang pari. Sa tuksuhan ng mga Pilipinong nagsasalita ng Tagalog ay maririnig ang salitang magulang, na ang isa sa negatibong kahulugan ay nais na makalamang sa iba. Si Padre Sibyla ay minsan na nagkaroon ng kakayahan na makipagdebate sa mga opinyong pangrelihiyon ng mga taong may malayang isipan. Subalit sa hanay ng pananalitang ito na ipinauukol ni Rizal ukol kay Padre Sibyla ay nais ipahalata ni Rizal sa kanyang mga mambabasa na nagtatapos na ang kakayahan ng mga kaparian na makipagpalitan ng opinyon ukol sa dogma ng simbahan. Ang katotohanan ng komentaryong ito ay nasa Kabanata labing-apat.
Ipinapaliwanag ng glosaryo, na si Benedicto de Luna ay isinilang sa Tanauan, Batangas noong eighteen thirty-eight. Nagtapos sa Unibersidad ng Santo Tomas ng Pilosopiya at Batas, kinikilala na isang mahusay na debetista at mahusay na guro. Nagtatag siya ng isang pribadong paaralan sa Santa Cruz, Maynila na kinilala ng mga Pilipino sa kahusayan sa pagkakaloob ng pagtuturo sa mga mag-aaral. Namatay siya noong eighteen ninety-nine. Ipinapaliwanag ng glosaryo, na si Benedicto de Luna ay isinilang sa Tanauan, Batangas noong eighteen thirty-eight. Nagtapos sa Unibersidad ng Santo Tomas ng Pilosopiya at Batas, kinikilala na isang mahusay na debetista at mahusay na guro. Nagtatag siya ng isang pribadong paaralan sa Santa Cruz, Maynila na kinilala ng mga Pilipino sa kahusayan sa pagkakaloob ng pagtuturo sa mga mag-aaral. Namatay siya noong eighteen ninety-nine. Tinutukoy ang sanaysay ni Heinrich Heine, na Dioses en el Destierro, kung saan isa sa mga ikinukwento rito ay ang tatlong mga dating Diyos Romano na pinapangunahan ni Bacchus, at ng kanyang dalawang kasama, na mga nakabalat kayo bilang mga Fraileng Pransiskano. Ang tatlong mungheng ito ay taunang tumatawid sa lawa ng Tyrol, sa panahon ng equinox ng Setyembre, twenty-two twenty-thirds, at sa ikapitong taon ng pagtawid, ay natuklasan ng bangkiro na ang tatlong fraile ay pumupunta sa isang tagong lugar ng lawa, at nagbabago ng anyo mula sa pagiging mga fraile, tungo sa kanilang dating mga kanyuan bilang mga Diyos na nagsasagawa ng pagdiriwang ng Bacchanalia.
Dahil sa pagtutulad ni Rizal kay Padre Damaso, kay Bacchus sa sanaysay ni Heinrich Heine, mapapansin na parang kumambyo siya sa pagsasabing hindi ganoon si Padre Damaso.
Sa katotohanan, ang impresyon na sinabi ni Rizal ukol sa mga fraile ay hindi niya lamang sinulat, kundi iginawa pa niya ng isang inukit na sining na pinamagatang Orante Fratres, o sa Tagalog ay manalangin tayo mga kapatid dahilan sa kanilang nagawang mga kasalanan bilang mga mambababae, tingnan ang larawan ng babae, at pagsusugal na nirepresenta ng mga barya sa mismong iskultura.
Ano ang kahulugan ng ilong na parang hindi kanya? Hindi sa lalaking ito ang kanyang ilong kundi mayroong nagmamay-aring iba. Makikita rito ang galing ni Rizal sa malinis at hindi direktang paraan ng pang-iinsulto. Subalit maaring mayroong malalim na dahilan si Rizal upang ilarawan ang maliit na lalaking mayroong mahabang ilong. Sa ating panahon ang popular na karakter na mayroong ganitong katangian ay mababasa o mapapanood sa pelikulang cartoon na Pinocchio. Ang totoo panahon pa ni Rizal ay popular na istorya ang paghaba ng ilong ni Pinocchio. Isang pahiwatig na si Senyor Laruja ay isang sinungaling. Ipapakita ang katotohanan nito sa Kabanata Siyam. Ipinahihiwatig ni Padre Damaso sa bagong dating na Espanyol na kakaiba ang pananaw ng mga nasa Madrid na malayo subalit gumagawa ng mga batas para sa Pilipinas. May mga pagkakataon na ang pamahalaan sa Madrid ay nagnanais magtalaga ng mga reforma para sa Pilipinas, samantalang sinasalungat naman ito ng mga fraile dahilan sa kontra sa kanilang kapakanan. Dalawamput tatlong taon si Padre Damaso sa Pilipinas. Kung gagamitin natin ang eighteen eighty-two bilang petsa ng kaganapan ng nobela, lilito na si Padre Damaso ay dumating sa Pilipinas noong eighteen fifty-nine. Mahalaga ang petsang ito sa mga susunod na pag-unawa sa mga simbolismo ng Kabanata isa. Ang pagpapakilala ni Fray Damaso na alam nila ang ugali ng mga Indio, ay karaniwang ipinagyayabang noon ng mga praile ang kanilang mga obserbasyon ay nalalathala sa Madrid at pinaniniwalaan ng mga Espanyol, kabilang narito ang mga panlilibak ng ilan sa kanila ukol sa mga katutubo ng ating bayan. Makikita ninyo ang isang halimbawa ng panlilibak sa mga kababaihang Pilipino sa mga susunod nating paliwanag sa Kabanata isa.
Bago pa lamang si Padre Damaso at hindi pa mahusay sa wikang Tagalog. Mula kay Hager na isang manlalakbay na nakadalaw sa Pilipinas noong eighteen fifty-nine hanggang eighteen sixty. Ito ang isinulat ni Hager na magiging kasagutan sa pagkakaunawaan ni Padre Damaso at ng mga babaeng kanyang kinukumpisal. The younger priests pass their existence like the lord of the soil of the old, the young girls consider it an honor to be allowed to associate with them, and the padres find many convenient opportunities. They have no wives to pry into their secrets, and their position as confessors and spiritual advisors affords them plenty of pretext for being alone with women. The confessional, in particular, must be a perilous rock ahead for most of them. In appendix to the Tagal Grammar, a list of questions are to be asked in the confessional, and several pages of them relate exclusively to the relations between sexes.
Ang dahilan ng pagkagalit ni Padre Damaso ay selos sa kapalit niyang fraile sa iniwang bayan bago siya ilipat sa San Diego dahil higit na maraming babae na nakaunawaan sa kumpisalan. Nagseselos ba si Padre Damaso? Maaaring ganon nga, subalit nagpapakita ng inis dahilan sa higit nakakaramdam siya ng pagkainsulto, dahilan sa higit na mahusay kumumpisal ang paring pumalit sa kanya.
Mapapansin sa pananalita ni Fray Damaso ang lawak ng impluwensya ng mga prayle sa buhay at kaisipan ng kanyang mga kawan sa parokya sa pamamagitan ng kumpisalan. Sa ganito ay naipagyayabang ng mga fraile na kilala nila ang mga Indio at kaya nilang pasunurin ang mga ito. Ang kumpisalan ang naging saligan ng mga fraile sa pagtatamo ng kapangyarihan at impluwensya sa kolonyal na pamahalaan na umaasa sa pakikipagtulungan at suporta ng frailokrasya.
Makikita ang kalupitan sa paggamit ng hanay ng pananalita, pansinin sa nakalipas na talata ang salitang kung sino ang tunay na ama ng bata, at ang sumunod na, ang may-ari ng bahay na ito na si Santiago, ang siya makapagpapatunay ng sinasabi ko. Ganito ang estilo ni Rizal sa pagdudugtong ng mga lihim na salita na tila magkalayo, subalit magkakaugnay, napakaraming matatagpuan ganitong paraan ng pagsulat sa loob ng nobelang ito.
Pansamantala po muna naming puputulin ang pag-aaral sa mga kahulugan ng mga pananalita at mga simbolismo na nakapaloob sa Kabanata isa ng Noli Me Tangere. Inaayos po namin ang kasunod na aming upload sa madaling panahon. Kaya inaasahan po namin na makakasama po namin kayong muli. Dahilan sa hindi ko inilalaan sa ating mga kapanahon ang aking sinusulat kundi sa ibang panahong darating. Kung mababasa ng ating mga kapanahon ang aking mga sinusulat ay marahil susunugin ang aking mga aklat, ang aking hinarap na gawain sa buong buhay. Samantalang sa isang dako, ang henerasyon na makakaalam sa kahulugan ng mga titik na ito ay pawang matatalino. Mauunawaan nila ang ibig kong kung ipaalam at masasabi nilang, hindi ang lahat ay natutulog sa kapanahunan ng ating mga ninuno. Ang lihim o ang mga di karaniwang titik na ito ay siyang nakapagliligtas sa aking gawa sa kamangmangan ng tao, gaya rin naman ng pangyayaring ang lihim at mga kung ano-anong mga paraan ay siyang nakapagligtas sa maraming katotohanan sa mapanirang kamay ng mga kaparian.